Ako si Sonia Lorenzo, tumatakbong kongresista sa ikapat na distrito ng Nueva Ecija sa ilalim ng Liberal Party. Ang aking layunin para tumakbo ay upang tulungan ang ating Pangulo, si Presidente Aquino, sa kanyang layunin sa matuwid na daan. Ang daang matuwid ay isang pamumuno na malinis at epektibong serbisyo sa tao. Ang malinis na pamumuno ay walang korupsyon. May kwenta ang pera sa taong bayan, nakikita ng taong bayan kung saan napupunta ang pera. Ang epektibong pamumuno ay nagbibigay ng serbisyo na inaangat ang level ng kabuhayan ng tao.
Si Sonia Lorenzo isang mabuting Pilipino. May malasakit sa mga Novo Ecijano. Ipatutupad ang mga tapat na hangarin para sa kinabukasan ng distrito natin.
Halimbawa sa San Isidro, kami ay nagbigay ng PhilHealth sa 95% ng mga pamilya sa San Isidro. At itong aming programa ng kalusugan ay naiangat ang hanap buhay ng mga magsasaka. At dahil dito ang San Isidro ay naging modelo sa buong Pilipinas. Noong ako po'y namuno sa San Isidro, ang San Isidro ay nakilala sa buong Pilipinas sa kanyang programang pantao at nagbigay asenso sa San Isidro magmula sa 5th class town hanggang 2nd class town. Pag ako ay inyong iniluklok, sisikapin ko pong ang mga programang ito ay mapalawak sa lahat ng bayan at syudad ng 4th District. Ito ay ating gagawin kasama kayo. Kayang-kaya po natin ito.
Si Cong Lorenzo'y mabuting Pilipino. May malasakit sa mga Novo Ecijano. Ipatutupad ang mga tapat na hangarin.